Ano to? Nasaan yung pera ko? Neil! Yung shares ko sa pag-blackmail kay Dad! Yung pera na binalik sa akin ni Mang Luis! Kinuha mo? Ah! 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 Pinagkatiwalaan kita, Neil! Dapat tatraidorin mo ako, ha?
Please, Neil. I need your help. I need you.
Sige. Madali naman akong kausap.
Bastos! Ginago mo lang ako. Ikaw na nga lang pinagkatiwalaan ko. Tapos trinaydor mo pa ako. Kung akala mo, ha? Kung akala mo, wala na akong ibang mauutusan. Nagkakamali ka. Akala mo na side mo ako, ha? Pagkatapos ko makahanap ng hitman para kay Amira, humanda ka. Dahil isusunod kita! Walang hiya ka! Hello?
Hello, sis. Bahay ka pa?
Hoy, Sampid. Ang kapal din ng mukha mo para tawagan pa ako, ha? At ano naman pakialam mo kung nandito pa ako sa bahay, ha?
Yan ang mahirap sa inyong mga laking rich kid. Masyadong hayahay. Habang nagli-lipstick ka dyan o kung ano man yung ginagawa mo. Ako, ginagawan ko na ng paraan ang pagiging tanging heredera ng mga tera.
Don't tell me napatay mo na si Amira.
Hindi pa, pero malapit na. Kaya kilos-kilos ka rin ha, para magkaroon ka ng chance sa jackpot prize. <laughs>
Dapat ako manalo! Dapat ako ang makapatay kay Amira!
Ate.
Ang sabi ni Dad, kailangan patayin ka. Na kung sino mang mauna sa amin ni Portia, siya ang magmamana ng lahat ng kayamanan ng pera.
Yan bang pinunta mo?
Rose! Ano nangyari?
Hindi pa ba obvious? Kailangan ko bang i-explain? Napatay ko na si Amira. Paano ba yan, Portia? Naunahan kita. Mukhang ako ang tagapagmana ng yaman ni Dad.
No. No. No! No! No, no! Hoy, Amira!
Sigurista ka talaga, ha? Huwag ka mag-alala, chinek ko na yan. Wala na siyang heartbeat, wala nang pulso.
Ay, gumising ka! You witch, gumising ka! Ay, dapat pumatay sa kanya!